So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang mag-share na naman ng ilang mga tips tungkol sa mga love advice. Okay? So magiging topic natin ngayon mga kamamay is all about kung papaano ba ang tamang paghalik. Okay? So sa mga newbie dyan, sa mga baguhan pa lamang na nagkaroon ng love life, kung ikaw man is first timer at hindi ka marunong humalik. Okay? Sa mga medyo matagal na rin sa pag-ibig o sa mga matagal na rin nagmamahal at hanggang ngayon is hindi nyo pa rin alam or wala kayong idea kung papaano ba ang tamang paghalik. Eto mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips upang sa ganon magkaroon kayo ng guide, magkaroon kayo ng palatandaan kung nasa tama ba kayong landas na ginagawa upang masabi natin na maayos kayong humalik. Okay? So mga kamamay, bago ko i-share sa inyo yung ilang mga tips kung paano ba dapat ginagawa yan, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung mga advices ko, yung mga tips na ibinibigay ko tungkol sa pag-ibig, well, sana mga kamamay, may subscribe nyo itong ating channel by clicking the subscribe button and notification bell, yung kampana. Magkatabi yan mga kamamay. Pag napindot nyo yan, maraming salamat sa inyo and ma-update na kayo sa lahat ng mga love advice and tips ko pagdating sa pag-ibig. So simulan na natin. So ang topic nga natin is kung papaano ang tamang paghalik. Ayan, it's either meron kayong mga jowa dyan, it's either meron kayong nakilalang babae o kung ano man, basta ito po. So number one tips. Kailangan pag humahalik kayo, huwag na huwag kayong magsasalita. Okay? Kung wala rin kayong sasabihin maganda or importante o mahalaga, huwag na kayong magsasalita. Kasi kapag humahalik kayo or naghahalikan kayo, nandoon nabubuo yung connection yung dalawa sa isa't isa. Okay? So, kailangan yung connection na yon, yung momentum na yon is dire-diretso para mas maging kampante, mas maging panatag yung loob ng isang babae. Okay? Or ng isang lalaki. It's either babae or lalaki to. Ano? So, gawin niyo po ito. Kailangan huwag kayong magsasalita. Once na humahalik kayo, hinahalikan kayo, huwag kayong magsasalita. Hayaan nyong maging smooth yung momentum ninyong dalawa. Yung connection, hayaan nyong nandoroon. Okay? So, yun yung number one tips ko sa inyo. Huwag na huwag kayong magsasalita kasi maaaring maputol ang connection ninyo or yung tinatawag na momentum, yung moment nyong dalawa. Okay? Kasi kapag ka naputol yon, ang hirap uling gumawa. Kasi ang momentum, nandyan yung pagtatagpo ng inyong dalawang puso. Okay? Yung feeling na masaya kayo sa inyong ginagawa. So, yun yung iniiwasan nating maputol. At pwede yung maputol kung sakaling magsasalita kayo kapag ka, okay, hinahalikan or humahalik kayo. Kaya iwasan nyo na huwag kayong magsasalita. Okay? So, number two.
Gamitin mo ang iyong kamay. Okay? So sa lahat ng panahon o sa lahat ng pagkakataon, hindi lamang po labi ang dapat gamitin. So kagaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, yung momentum, yung connection kailangan nandoon. So po pwede nyo yang makuha yung momentum na yon through your hands. Pwede kayong humawak sa kanyang leeg, sa kanyang buhok, pwede nyo yang haplusin sa kanyang likuran. So para ma-feel ng isang lalaki o ng isang babae na gusto mong kumonekta sa kanya at makakatulong yon sa isang tao upang mas mabilis siyang makakonect sa isang tao, sa isang lalaki o sa isang babae kapag ka naghahalikan kayo. Okay? So hindi lang puro labi o hindi lang puro titig ang gagawin nyo dyan. Okay? So kailangan nyo ring hawakan yung kanyang buhok, yung kanyang katawan. Okay? So wag muna kayo mag-focus mga kamamay sa mga sexual parts. Okay? So wag nyo munang gagawin yan. Kailangan nyo muna kumonekta sa kanya. Okay? Kailangan muna niyang mapanatag sa'yo. So paano? Yun nga, through your hands, hawak ka muna sa kanyang likod, hawak ka muna sa kanyang bewang, hawak ka muna sa kanyang buhok, sa kanyang lieg. So sa mga bagay na yan, magiging kampante ang isang tao kapag hinahalikan mo. Okay? So number 3, magkaroon ka ng unique kiss. Okay? Pag sinabing unique kiss, unique, kakaiba. Okay? So kailangan magkaroon ka ng palatandaan na kapag hinalikan mo siya, ikaw yung maaalala niya. Yung kakaibang kiss, yung kakaibang way ng paghalik. Yung tipong ikaw yung maaalala niya kapag hinalikan mo siya. Yung tipong ikaw lang yung makakagawa ng bagay na yon. Okay? Sa kanya, at every time na magkikiss kayo or kahit meron siyang ikis na iba, ikaw pa rin yung kanyang maaalala. So, kailangan magkaroon ka ng unique na halik na ikaw lang talaga yung nakakagawa. Sa madaling sabi, magkaroon ka ng signature kiss sa iyong kapartner. Para sa ganun, may palatandaan ka or siya na ikaw lang yung gumawa ng ganong klase ng halik sa kanya. At magiging memorable and unforgettable yung mga bagay na yon. Okay? So, next. Kiss with feelings. Okay? Sa lahat ng inyong gagawin na paghalik, kailangan lagyan mo ng emotions, lagyan mo ng feeling. Yung damdamin dapat nandoon. Hindi mabagal, hindi sobrang bilis, yung tama lang na nai-enjoy mo ang moment. Okay? So, kung kailangan romantic, medyo bagalan mo ng kaunti. Kasi kapag ka masyadong mabilis, baka sabihin ng partner mo, bakit ganyan ka? Ang bilis mong humalik, hindi ko masyadong ma-feel yung moment. Kaya kailangan every time nahahalik kayo, every time na gagawin niyo yung mga bagay na yan, make it with feelings. Okay? Kailangan mong damhin yung lambot ng labi niya. Kung kinakailangan, dahan-dahan. Kung kailangan, Sigu-segundo. Okay? Kailangan mabagal kasi kapag ka mabagal po kasi mga kamamay, doon yun na feel yung romantic eh. Romantic ng kiss. Okay? Yung moment na nararamdaman mo yung tinatawag na kiss talaga. Yun yung mabagal o yung minsan bumibilis din dahil sa pintig ng puso mo. Kailangan you need to kiss with feelings. Next, huwag na huwag kang kakabahan pag humalik ka. Okay? Ito mga kamamay, sa mga first timer dito, alam ko sa unang pagkakataon, nakakakaba naman talaga eh. Okay? Siyempre, hindi mo alam kung okay ba ang hininga ko? Okay, bad breath ba ako? Something na medyo sensitive ba ang kanyang pang-amoy pagdating sa hininga, di ba? Yan yung mga naiisip natin, pero ang magandang gawin niya dyan, mag-toothbrush muna kayo, yung hygiene ninyo, ayusin ninyo para pag humalik kayo, walang masabi yung partner ninyo. And syempre, para mas hanap-hanapin kayo kapag ganyan. And syempre, wag na wag kang kakabahan. Kailangan do it normally and syempre, do it naturally. Okay? Kung ano yung nararamdaman mo, just enjoy the moment. Di ba? So, huwag ka lang kakabahan kasi kapag kinabahan ka, baka mamaya maramdaman to ng iyong partner, ng iyong jowa o ng iyong girlfriend o ng iyong asawa. Pagka kinabahan ka, maaaring mawala yung connection, yung momentum mawala. So baka mamaya mawala ng gana yung partner ninyo, sayang naman. At ang hirap ibalik yung momentum, yung connection na yon kapag ka nawala. Back to start ulit kayo kapag ka ganyan. Kaya maganda dito, be natural. Huwag kang kakabahan, maging kalmado ka lamang. Okay? So, yan yung isang tips ko sa inyo. Be relaxed, be natural. Okay? Next, halikan mo siya unexpectedly. Okay? So, sa mga hahalik dyan, huwag laging nakaplano. Okay? Huwag laging pinag-iisipan, huwag laging pinagpaplanuhan. So, minsan, mas masaya, mas masarap din yung halikan nyo sila unexpected. Okay? So, pwede nyo silang halikan muna sa kanilang kamay, sa kanilang noo, sa kanilang ilong, sa kanilang pisngi, sa kanilang leeg. Then, saka nyo idiretso sa kanyang labi. So, mas mag-i-enjoy at matutuwa ang isang tao, isang babae o isang lalaki kapag ka unexpected mo silang hinalikan. And syempre, do it in a nice way. Okay, sabi ko nga sa inyo kanina, huwag kakabahan. Okay, gumamit ng kamay. Tapos, be natural. So, and many more to mention. Basta, mas masarap din at mas maganda rin na halikan sila unexpectedly. Okay? So, yun lang mga kamamay. Yun lang aking mga ilang mga tips na maaaring share sa inyo kung paano ang tamang paghalik. Be gentle, be smooth, be natural. Okay? So, gamitin nyo ng kamay. Huwag kakabahan. Okay? So, sa madaling sabi, Enjoyin nyo lang yung moment, maging masaya lang kayo, lalong-lalo na kung ang hinahalikan nyo is yung mga mahal nyo sa buhay, yung inyong mga asawa, yung inyong mga jowa. So enjoy the moment, enjoy the feeling, and good luck sa mga newbie natin dyan. Don't forget to click the subscribe button if ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng tips and love advice na maaari kong i-share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. And if ever na gusto nyo magpa-shoutout, ibaba nyo lang yan sa comment section. And next video, I'll try to make a shoutout for you. Paano mga kamamay, hanggang sa muli. Thank you for watching. Bye-bye.